Tatlong lalaki sinampahan ng kaso matapos gawing pulutan ang isang aso sa Pampanga. Naritong NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Hinatulang guilty ng korte sa Angeles City, Pampanga ang tatlong lalaking pumatay ng aso para gawing pulutan. Batay sa ulat, nakatanggap ang City Veterinary Office noong Pebrero 4 ng reklamo na may naganap na pagpatay sa isang aso sa Barangay Lourdes Sur. Agad na umaksyon ang naturang opisina sa pamumuno ni Eder Pasamonte. Dito na nahuling nagluluto ng aso ang tatlong sospek na kinilalang sina Amorsolo David Guevara, Renato Halili at Jerry Locading Mari. Ipinag-utos ni Mayor Camelo Lazatin Jr. na sampahan ng kaso ang mga sospek na sa kalaunan ay hinatulang guilty ng Angeles City Municipal Trial Court Branch 3. Mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 8485 o Animal Welfare Act of 1998 ang mga sospek. Pinagmumulta rin ang mga ito ng 6,000 piso bawat isa. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.